Ito naman, Lex, ano, at, uh, mga ka-K P, kasama natin ngayon sa studio si Genero Pedroso, isang security guard ng uh, Nemesis or Nemesis Security Agency. Ay hindi pa raw binibigay ng ahensya ang sampung araw niya na sahod. Eh, ano bang nangyari sa iyo, bossing?
Na-stroke po yung pinsan ko. Gusto ko na pong umuwi kasi nag-resign ako sa kanila.
Okay. So, kailangan mo ng pera.
Opo. Ay ayaw nila ibigay.
Alright.
Ngayon, pag tinatawagan ko sila, ay nagtutulakan sila sa opisina.
Bakit daw ayaw ibigay? Alright. Hindi kaya uh, parang dapat siguro ma-clear ka muna kasi nag-resign ka. Bago ka mag-resign, merong sinasabing takdang panahon na para mag-clear ka, para maibigay sa'yo.
Clearance.
Hindi naman kaya.
Opo sir, na-clear na po yun sir. Ay pangalawan, resign ko na po to sir.
Nag-clear ka na.
Noong una hindi ako pinayagan.
Okay.
Kasi hindi ko nagustuhan yung patakaran nila na mag-delay isang buwan mahigit yung sahod.
Okay.
Tapos,
May galit ba sa iyo ang agency mo na kung bakit ka nagre-resign at uh, parang pinipigil, parang mahal ka ng agency mo, ayaw ka pag-resignin.
ay mahal po ako sir ng kliyente sir. Kasi yung kliyente po, kaibigan, ano gustong gusto po ako kasi ako lang yung tumatagal dahil sa delay ng
Oo.
Okay. Pero yung agency, hindi.
sahod nila.
Mahal ka ba ng agency mo?
Ay, yung mahal din siguro
<laughs>
Mahal ka rin.
sir, kaso lang
Pero sino mahal mo, yung agency o yung kliyente mo?
ang mahal ko sir yung reason ko ngayon sir na sa pamilya ko sir na ano sir, na stroke sir.
Ah, sa pamilya mo.
Importante rin.
Pero yan, eh, yan, kina, eh, kay, nasa, nasa ano naman tayo nito? Sa ano to? Sa, um, sa DOLE. Eh, kung ang DOLE naman kasi, eh, sa atin muna bago ang lahat, ah, kasi bag, linawin natin. So, nag-clear ka na.
Opo sir.
Mm.
May sinabi ba sa iyo na may takdang panahon na ibibigay sa iyo, mag-aantay ka lang sandali muna doon sa sinasabing apat na libo?
Walang sinabi sa akin sir, basta sir.
Anong pagkasabi sa iyo, Bandang? Gusto natin ma- malinawan dito. Ano, nangako ba silang bibigay sa iyo?
Nangako lang po sir pero hindi alam kung kailan.
Wala pang kasiguruhan. Uh, sila ba'y hindi sinabi sila na pera sila o wala silang pera, pero apat na libo, pinagtrabaho mo na yun eh.
Mm.
Gawain na talaga nila yun sir sa mga security sir.
Okay, sige. Bago tayo pumunta, nagbayad na bang kliyente mo? Kasi uh, baka ang kliyente mo hindi ka pa tapos doon sa sinasabing pagbabantay mo. Kinakailangan magbabayad mo ng kliyente mo. Para naman sa ganon, yung pambayad ng kliyente mo, kliyente ng security agency, ibabayad din sa agency at sa iyo.
Meron. May, may, may kaltas kasi, di ba?
Linawin natin muna yan, ha? May kaltasyon kasi hindi basta-basta ibibigay sa iyo. So, ang unang, ang pinaka, ang kayo, kasi, eh, ang kliyente mo kanina, yun ang binabantayan mo.
Opo.
Okay? Yung security agency, may parte rin doon sa serbisyong idinulot sa pamamagitan ng pagtalaga sa iyo.
Opo sir.
Gusto ko lang linawin na um, naging malinaw ba sa may-ari na parang gusto mong makuha yung sinasabing apat na libo mahigit kasi yun na stroke yung kaanak mo?
Ay malinaw naman po sir.
Hindi niya alam. Ah, malinaw yon.
Alam, malinaw na.
Opo.
Pero nangako ba silang ibibigay?
Nangako sir pero hindi.
Kailan to? Kailan?
Kahapon sir kasi kausap.
Kahapon lang. Ah, sige, ah, nandyan sa, kausapin natin sa labor, ano, alam ko naman baka hindi lang kayo nagkakaintindihan kasi kahapon lang, ano? Pero ngayon nandito ka na, kakausapin natin tong sa labor. Ah, sa Kilos Prontong Aksyon, si eh, Ricardo Estrella, Senior and Labor Employment Officer sa, ano to, sa DOLE to, ano? Sa, sa N C R.
N C R.
Ah, Nicardo, Mang Nicardo Estrella, Senior Labor Employment Officer, magandang gabi po sa iyo.
Yeah, magandang gabi rin po, sir.
Kasama po natin si Alex Santos dito ho sa Kilos Pronto, live ho tayo sa U N T V. Sir, may nagrereklamong security guard na baka sakaling ano hong inyong magagawang aksyon, ano?
Opo.
Alam ko naman kasi kinakailangan ma- mag-aantay ng bahagya itong ating uh, security guard sa si, si Hinero, okay?
Si Enero. Enero Pedroso.
Uh, itong sa akin lang, sir, eh, hindi pa nabibigay ng security agency. Gusto ho ng uh, security guard na sa amin ho, si Hinero, na mampadali kasi may karamdaman na, na-stroke daw hong kanyang kaanak, kailangan niya ng pera. Sa, sa labor ho, uh, pwede ho ba natin madaliin yung security agency na ang security agency nag-aantay naman ng bayad na manggagaling ho sa security doon ho sa kliyente?
Opo, sir, meron naman po tayong proseso upang uh, agarang ipatawag yung uh, kanyang uh, pinaglilingkuran.
Mm-hmm.
Ito po yung uh, proseso ng conciliation and mediation, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, pwede po nating madaliin yon. May mga pamamaraan naman po tayo. Pwede naman po through phone.
Okay. Mm-hmm.
Pwede rin naman po na padala natin ng sulat upang sa gayon ay mag-appear sa ating uh, kagawaran upang sa gayon ay mapagharap natin para malaman natin kung paano ba masusolusyonan sa lalong madaling panahon ng problema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, meron ho akong ano?
Opo, opo.
Okay, sir, meron ho akong mabilisang aksyon lang ho to. Pwede ho bang matawagan natin sa Lunes yung sa kanilang security agency para madali naman na uh, ito ho yung kanilang um, Nem- Nemesis Security Agency or Nemesis na kung maaari ho'y madaliin na lang kasi may pangangailangan ho si Hiner, siya ho yung security guard na gusto niya makuha yung sweldo niya
Opo.
Sampung araw.
sampung araw.
Opo, opo. Sige po. Opo, ah pwede.
Pwede ho ba natin matawagan sa Lunes, sir, sa pamamagitan ho ng tulong ho ninyo? Baka sakaling pagtawag niyo ho, malaman na kayo sa labor, eh baka maibigay ho agad.
Opo.
Ha?
Opo, sir. Uh, pakibigay na lang po yung detalye sa amin. Mangyari pong uh, ibigay po yung uh, detalye dito po sa numero inyong natawagan.
Okay.
Upang sa gayon na sa Lunes po ay matawagan natin.
Ayun.
Baka naman po sakaling uh, agaran ng hindi umahantong sa ibang mas mahaba pang proseso.
Oo.
Okay. Sige, sir.
Uh, mas maganda po yun. Uh, yun
Okay.
Yes, yes.
po ang layunin natin.
Uh-huh. Yes, yes, sir.
Tama, tama.
Oh, narinig mo, Hiner. Okay, ganito na lang. Pagkatapos, ano? Okay, uh, kukunin natin lahat ng detalye para makausap mo rin sila at pagkatapos tutulong na sila, magtutulungan, pati kami makikipagtulungan, eh baka mapabilis yung proseso na hindi nahantong sa mahabang paraan na para magpihiring-hiring pa, ha? Okay?
Opo, sir.
Maraming salamat po sa iyo, ha? Alright.
Sige po.
Okay.
Ayun. Thank you, sir.
Sige, diyan ka lang.
Sa mula sa DOLE. At ah, si Lito Mahusay, siya yung operations manager ng Nem- Nemesis ah, Security Agency, no?
Mm. Mm.
I'm sure nanonood rin po si Boss Lito. Boss Lito, huwag niyo nang pa pahabain itong ah, prosesong ito.
Mm. Oh. Mm.
Eh, valid naman pong reason ni ano eh ni ah, Genero dito eh. Kailangan ho niyang pera para sa kanyang pamilya.
Iyan.
Please, tulungan na ho ni natin.